Okay, mga paps, magkilaw ta karon. Muna ako mga panakot, Bombay, luya, ah, kining suwa, limonsito, og tabon-tabon. Aron tilawon bangos. Okay, ako nang butangan na akong bangos sa tuba para pawala sa anghit. Atong kayon, then diha din nato kupugan niya sa pagdayon na nato sa paglunod mga paps para wala siyang hit. Okay. Okay mga paps, ako nang ibutang sa akong butanganan sa kuan, gibutangan na og suka. Akong ibutang akong panakot nga Bombay og luya. Mga paps. Okay. Dayon ang luya. Okay, panihaloon mga paps para makuha ng iyang lasa. Ibutang na to ang kaning suwa. Pahumot sa kinilaw. Okay, ato nang timplahan atong kinilaw mga paps atong para ilunod ka na ning ato ang kuan karon. Ang isda. Asin gamay. Sakto na siguro ni. Timplahan na ito utro niya pag kulang pa. Okay, nara mga paps ang atong isda. Tuan na siyang kumutan sa kaning suka nga akong ibutang para ibutang ako diri sa akong butanganan. Ngari wala na iyang langsa. Okay. Suka na akong gikumot mga paps ha. Para wala sa langsa. Adi suka tuba nga bahal. Kay suka aslom sa gayo. Maluto na nga atong kinilaw. Ang bahal ra sa sakto gyud bahal.
Pagkahuman mga paps, atong ukayon para mahalo ang iyahang lasa. Okay. Kahuman, butangan nato sa lemonsito para wa gid siya langsa. Okay. Okay. Ato na nang isagol ning atong kuan tabon-tabon pero butangan sa nato kuan suka sa atong kuan, butangan to sa tabon-tabon aron mugawas ang iyahang kuan baga murag silbi gata. Ah. Ibutang mga paps. Ato din ang ibutang sa atong kuan karon kinilaw. Mao ni siya pang pa upload para lami itong kinilaw mga paps. Okay, ato nang Okay. Okay. Ito nang kumutan mga paps. Isagol na to sa tuang kinilaw. Pagkahuman, ato ang ukayon. Eh, ready for serving naman sa mga paps. Ato din tilawan og kumusta na ba yung lasa? Okay na ba? Ano itong kinilaw? Daghan-daghan sa suka kay. Kusog mo mahigop sa suka mga paps. Manang gidaghan-daghan ako suka. Atong tilawan, okay na ba yung lasa? Kulang pa sa asin gamay. Butang ito asin gamay. Okay, okay na ni mga paps. Salamat sa pagtanaw sa akong video.